Okay guys, andito tayo ngayon sa Lipa, Talisay, Barangay Talisay, Lipa City. So ito yung papuntang Lipa, ito yung papuntang Alaminos, ito yung papuntang Talisay, o ito yung papuntang bypass road papuntang Padre Garcia. So ito yung aalamin natin guys, ito yung lalakwatsahin natin ngayon dito. Ayan, dito sa bungad. Ito, yung maraming ano kasi piyesta nga no. Nice. Nagutom ako ah. Maya kain tayo. Ayan, malawak. Ito yung ano guys, bypass road papunta ng Padre Garcia. Doon maraming mga nangangampanya dito namamahinga. Oh, Merlo Silva. <laughs> Nangampanya din eh. Yun. So first time natin na bisitahin itong bypass road na ito. Ito yung papuntang Padre Garcia. So di ko alam kung gaano kalayo pero ang sabi nila nasa 11.3 kilometer. Yan, may mga truck na daan. Tingnan natin kung makakatagos tayo hanggang Padre Garcia, no? Alright. So malawak naman yung daan dito. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. Uy, malawak pala dito. So ito, napapanood ko lang din naman sa mga nag-content dito, nagba-vlog dito. Pero mas gusto ko rin na subukan, masaksihan ng ating dalawang mata. Nabubulol ako eh. Kakagat ko yung balaklava ko. Kasi kung makakatagos ba talaga, no? Alright, uy, may nag-aaral magmotor. So, sok talaga to dito na ano, mag-aral. Uy, dito. Uy, lusong. Uy, uy, uy. Lusong to guys ha, dahan-dahan kayo pala kayo dito. Rough road, putol pa, rough road. Pero sa unahan, semento uli. Ayan. So maganda yung view dito ha, pag natapos to oh. Oh, may mga nadaan naman ng mga motor. Sa tingin ko eh dire-diretso na to. Ayan. Uy, mataas na lugar ha. Dandahan dito guys kasi mabuhangin. Yun. Ayan oh, buhangin. I. Chill lang, chill.
Di ko alam kung anong bundok yan. Eh, ito, super alikabok naman eh. Kasi nga yung mga buhangin nandito na sa gitna. Yun, may mga four wheels. May public advisory dito. Ongoing construction of road and box culvert. So dito tayo sa kanan. Uy, malalim guys oh. Matarik din pala dito no. Pero ito, tingin ko binabawasan nila yung pagkatarik ito. Bubungkalin siguro to yung area na to. Para hindi gaano matarik na. Ito, tatanggalin malamang to. Ay, huwag kayong dumaan dito pag ano, maulan. Kasi itong klase ng lupa na to, malapulbo. Eh, malala to pag ano, nagputik. Oh, naligaw si kuya. Alikabok no. Ay, malala din pala ang rough road. Sadya. Talagang construction talaga pa. Ay, mataas din pala dito ah. Tama ba itong dinadaanan natin? <laughs> Ah, mabuhangin. Ah, wala pulbo eh. So ito guys, ito yung problema pala dito. Sana lalagyan nila ng ano yan, tulay, no, para hindi mataas. Dito ahon to guys ha. Oh, yan no. Sa ngayon ahon pa yan. Parang ano pa kasi to, yung detour niya. Yan, pag nagawa ng tulay yan dyan, okay na yan. Yo, saan bandaan nandito boy? Ala, may mga truck, lagot tayo dyan. <laughs> Nakikigulo tayo dito. Malapulbo boy oh. No. Sakto naman ano. Kakarga ng ano yan. Tabi tayo. Hala. Ito tayo. So ito lang yung ano dito. Bottleneck kumbaga sa ano. Ah. Uy, dito may nagkakarga. You know, pinapalawakan nila dito banda. Yung layo din ang rough road pa ha. Pero pag natapos to guys, banti tayo baka malaglagan tayo ng lupa. <laughs> Nagkakarga yung backhoe. Kulit eh.
Uy, saan bandaan? Dito ba? Ala, dito oh. Yan, ang lalim guys oh. Binabawasan pa nila yung lupa. Ah. So hindi pa siya talaga passable sa four wheels kung ano, may nahina ka kasi may matarik pa doon. Pero kung talagang astig ka, ay kayang-kaya. Parang matras yung bumalik yung pick up na puti kanina eh. Okay, diretso na uli. Sementado. Bakbakan dito yung construction guys. Oh, ang dami oh. Dito sa kaliwa ay kanan, naglalagay na ng mga para doon sa drainage ba yan? Sidewalk. Mahaba din to. Isipin mo, 11.3 kilometer. Pero pag natapos naman to, talagang malaking tulong to sa mga motorista na hindi ka nadadaan doon ng Lipa City. Alam naman natin na yung Lipa eh, napaka-traffic doon. Ay, nako po. Oh, yung tulay dito pa medyo pa ekis ah. Pag ganun no. Hindi ka na diretsong ganun. <laughs> Nag-correction pa eh. Ayan, dumaan ka na lang, huwag ka nang maraming ano dyan. Ayan, oh. Dire-diretso. Isang hangin. Dito. Teka, teka, teka guys, teka guys. Dito may ano, mga bato to dito guys, oh, talagang nagkuwari no. Yan, may mga bato doon oh. May nagsisibak doon. <laughs> Sisibak. May titibag doon sa taas. Ay, sorry. Yan, mga bato. Yan, pagtambak nila dyan. Hop. Kanan tayo. Grabe yung ano dito. Yung alikabok oh. Malapulbo talaga. Pinong-pino. You know? Jajackhammer yung dalawang bako. Up. Oh. Yan, shout out dyan sa anong lugar to. Pasensya na guys, di ko kabisado yung lugar na to. Ito na lang ang alamin natin yung kalsada kung anong sitwasyon. Sa bypass road na to. Dito, rough road uli, Asia. Ayan. <laughs> May gumagawa naman eh. Yan oh, sa kanan. Sige, daan ka kuya. Ako naman.
Masilip nga. Ay, dyan pala ilalagay yung mga bato na tinitibag doon. Lalaki nga oh. Shout out sa mga masisipag natin gumagawa dyan. Diretso! Ito, matapang tong four wheels na to. Sabagay, nakaano to? Ano ba to? Navara? Uy! Yo! Nakapatrol ay! Uy, dandahan boy! Oh, binabalot mo na ako ng alikabok eh. Whew. Alikabok na yung camera natin. Uy, dito ang ganda ng view. Paglabas natin, ano kayang view nag-aantay dyan? Dandahan dito guys. Mabuhangin, super. Ba't dito pa ako lumiko? Nagpalit ulit kami ng linya. <laughs> Sa kaliwa ko. Ay, akala ko dagat na. Ganda dito guys, oh. Pag magtayo ng mga ano dyan, resort or ano. Nakikita ko na yung future dito eh. Grabe no, kumbaga ano sila eh, rota-rota ayan tawag doon. Pwesto-pwesto sila ng mga gagawin. Dami naman gumagawa eh, no? Yan, tulad niya, no? Sisibak sila, oh. Titibag ng mga bato. Padaan po. Wala. Sisipag naman. Tayo din, masipag magala. May humps dito. Malayo nga, ha? Paano kaya pagbalik ko? Doon lang ako sa Lipa? <laughs> Parang nakakahiya dumaan doon eh. Manggagambala ka doon sa gumagawa eh. Layo pa guys. 11.3 kilometer, mga ganun. So mabilis to kasi ano sila eh. Kumbaga sabay-sabay eh. So dito, may tulay na naman oh. Parang malapit na tayo sa ano guys, dulo. Ayun, mga undo, mga inday, kung saan saan na tayo nagagala. Lipa, Padre Garcia Bypass Road, ito yon. Ganda ng view ha. Uy.
Whoops, dandahan lang, di natin kabisado. Ito may tinitibag dito. Kaya dito, parang tahimik na dito. Siguro patagos na ito. Tingnan natin kung saan banda ito tatagos. Dito, nag-ano na lang doon sa drainage. Drainage bang tawag dyan? Kuya naman, sinalubong ako. Dito, malawak. Ah, dito, ano na no, medyo patapos na dito oh. Up. May intersection. Ano ba to dito? Kumabulaga tayo dyan. Okay, diretso lang. Ang dami namang mga equipment nila, no? Yung iba nga, nakandasira na. <laughs> Woo! Malaki-laking project to eh. Haba eh. Oh, may umuusok pa doon sa unahan, oh. Alikabok. Tingnan natin. Ano yan? Ooh. Yan, lawak ng nabawas dito, oh. Oh, ang dami lang panambak, no? Paldo-paldo yung may-ari ng lupa dyan. Kung yun lang binabayaran, no, yung lupa, no. Okay, kuya, padaanin mo ako. Ako, di ako makita, lagot. Huh! <laughs> Inusukan ako eh. Palapit na siguro to. May tricycle na, oh. Alright. Dito, maganda na dito, guys. Dandahan lang. May mga truck na. Para nakikita ko na yung dulo. May nagsusukat pa doon, oh. Ano ba yan? Oh. Layo naman ang camera na yun. Ano ba yun? Eh, diretso!
Yun na lang talaga yung problema doon, yung pinakamalala doon, yung una, yung may malalim. So lalagyan nila ng tulay para hindi ganun katarik. Babawasin nila ng konti yung bundok, then lalagyan na siguro ng tulay o kaya ano, para hindi matarik guys, no. Sa tingin ko ganun eh. Sorry, hindi ako ano eh, hindi ako engineer eh. <laughs> Visual lang, imagination, ganon. Alright, woo! Kamis bumiyahe ng probinsya guys ah. Lawak dito oh, parang airport ay. Dito, sakto dito, mag-practice driving kayo. Oh, lawak baby. Tapos doon oh, ganda ng ano, ng bundok doon, kita doon oh. Kung na-imagine mo parang dagat no, tapos tatawid ka doon sa mainland. Yung ginagawang tambayan no. Tinitingnan yung mga pinaghirapan nilang mga motor. Ito may kainan, ano ba yun? Dire-diretso lang. Mahaba pa oh. Tulay uli. Up. Ano meron? Ah, ito na. Dulo na pala eh. Ay siya. Napasarap pa nga. So malayo-layo din. Uy, saan ba? Dito duman si Kuya oy. Oh. Kakanan tayo. Dito tayo dadaan ng Lipa. Yung pakaliwa, yan yung papuntang Padre Garcia. So dito na tayo guys. So ayun, andito na tayo. Tingnan natin kung saan tong area na to. Teka lang, nakailang minuto kaya yung biyahe natin? Ah, 19. Andito sa camera, oh, hindi ko naman pinutol eh. So 19 minutes guys. So palagay natin 20. Eh kung mas maayos pa yan, baka umabot lang ng mga 15 minutes no. Mula doon sa may, yung papalikod doon sa may Barangay Talisay ba yon? So ayos na yun. Okay. Okay, so papunta na tayo ng Lipa. Pauwi na tayo. So magiging kung galing ka ng Lipa dito, yun, ito yung Arking Enterprises. So ito yung bali magiging landmark niya, no? Wala naman eh. Silaw guys.
So yan guys, sana nakapagbigay ako ng konting idea patungkol dito sa Lipa Padre Garcia Bypass Road. So marami pang gagawin ano. So yan guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nakapagbigay ako ng konting idea. Ayun no, abang-abang na lang natin yung bypass road na yan. Sa mga madalas bumiyahe ng San Juan, yun, magandang ruta yan dyan. So yan, hanggang dito lang muna ang aking video. Ayun, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Woohoo! Silaw!
I know gold is not enough. She's a diamond.